Yung lahat ng pula sa likod, yung pinakalikod yan. Huwag muna maglagay ng pula. Ubusin muna natin yung brown, tapos yung pula sa pinakalikod. Adjust tayo konti, ah. Kasi medyo dikit eh.
Okay, ito, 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 sir.
Kulang pa ng isa. Kulang ng isa. Parang mas maganda pa yung ginawa ko, nagmag-isa lang ako. Adjust, adjust pa konti. Wag nyo nang galawin yan. Yun yung ano, yung sundin. Lagyan nyo 10. Atras ng konti. Atras ng konti. Yan, yan. Tama yan, tama yan. Yan.
Uy, baka mabungi. Banti ko na lang, sir.
Okay,
Banti ko na lang, sir.
Okay. Sukan mo pa.
Sukan mo pa. Bilangin nyo kasi 10 para hindi ano.
Ilan na, Lloyd? 34, 30.
Tama na yan, sir.
Isa na lang.
Nagtabingi na, oh. Hindi, dito yung ano, tingnan mo. Ito yung sundan mo. Oh. Yan, labas. Tumabingi na.
Kulang isa dun, oh.
Basta lahat ng pula yan, dalawang linya lang yung pula na yan eh. Tanggalin mo muna yung tatlong pula na yan. Palitan mo ng tatlong ano, brown.
Ito, sir, tatlong brown, sir.
Ito, sir, oh.
Di, sir, ito, sir, oh.
Adjust ko to, sir.
Ah, sige.
Sir, tatlong brown to, sir.
Dalhin nyo doon.
Ilan na yan?
10 na to.
Itong brown, isa pa dito.
Sa ma'am brown dito.
Okay. Eh, sobrang brown isa dito.
Kulang itong tatlo. Dito yung brown, oh.
Lagyan nyo doon isang brown.
Yung kulang.
Isa to, sir.
10 na yan. Tingnan nyo nga, 10, 10 yan.
2, 4, 6, 8.
5.
Kulang dalawa dito, sir.
Ah, dalawa na ang pula na yan. Dito lang pula. Dito na yung... Buuin nyo muna yung 10 pula dito sa unahan. Ito to. Ayan. Huwag masyadong dito. Kulang mo yan dyan. Tanggalin mo yung isang pula na yan. Palitan mo to. Sa linya.
Nice game, sir. Nice game. Salamat.
Sige, sir. Sige, sir.
Sige ulit, tol.
Okay.
Hindi na ako naka-video eh. Dapat nag-video ako sa inyo eh.
Okay lang yun, sir.
Ay, picture muna kayo dito.
Sly, picture daw dito.
Ay, aba, kunwari nag ano,
Sama kayo, sir. Sama kayo, sir. Sama kayo, sir.